Mga kapuso, bawal po sila kanina sa libing pero dinagsa pa rin ng fans ang Heritage Park sa Taguig kaninang hapon. At narito po ang aking report. Kahit alam nilang hanggang labas lang sila ng sementeryo, dumayo pa rin dito ang magtiyahing Lourdes at Rita.
Eh, paborito kasi namin siya eh. Lagi namin siyang pinanonood, yung mga pelikula niya, kahit nung bata pa. Kaya yun. Kaya kahit na mainit ang araw, bawal sa amin mainit, sige pa rin nga.
Kahit sa pamagitan nandito, nakita man lang namin siya, hindi kami nakakikirami.
Sina Shirley at Lynn nagsuot pa ng Dolphy t-shirt. Nanghihinayang sila na di sila nakapunta sa burol kaya nagpunta sila sa libing.
Okay lang po. Kasi kahit pong tingin lang po sa labas po.
May ilan namang bumisita sa kanilang patay sa Heritage Park ngayong araw kaya nakilibing na rin sa hari ng komedya, bagamat malayo lang.
Pag-usapan din namin na pupunta lang kami diyan sa kapatid namin. Tapos, eh, pagdating namin diyan, eh, malapit lang naman din dito, kaya nag-ano na kami.
Hanggang ngayon, may mga nagbebenta pa rin ng mga Dolphy memorabilia. Ang ilang nagtitinda, idodonate ang bahagi ng kikitain nila. Pag-alala raw sa kabaitang ipinamalas ni Mang Dolphy.
Ah, pagka na may natira po, ipinamimigay niya po sa barangay namin yung mga natitira.
Pamamaalam na puno ng pasasalamat. Ito raw ang pabaon ng matagahanga ni Mang Dolphy sa kanya, ang hari ng komedya na nag-iwan ng masasayang alaala sa kanilang puso.